At yun na nga, mga ka-vibes, dahil sa kakapanood ko nitong si Miss Biyang, na si Miss Di Gutom ng Marabon, ay napilitan nga ako nitong mag-invento rin nitong bubuhan na kung tawagin, tinatawag nila itong bubuhan, pero sa amin ay butbot. Ay, butbot ba? Or sa Ilonggo ay buha-buha. Buha-buha, kung hindi ako nagkakamali. Yung parang bulaklak sa dagat. Sinimulan ko na nga ito, ang pag-process, tulad ng ginawa ni Miss Biyang. Kinuha ko na nga ang mga katas nito at ginayat ko rin. Pero hindi ko siya inihiwalay. Kasi ang plano ko talaga nito ay prituhin ko lang. Sinubukan ko kung masarap ba or ano ang magiging result niya kapag piprituhin natin ito, mga ka-vibes. So yun, nag-start tayo nito. Naglagay na tayo nitong butter para dito natin siya ipiprito. And then, ayan na nga, na-slice ko na nga ito. Para naman, dahil meron nga siyang tubig kahit na nakuha ko na yung iba kanina. Nilagyan lang natin yan ng konting Magic Sarap. Teka naman. Para naman merong lasa. Ayan. Tapos ilalagay na yan natin. Sa sobra kong galing talaga magluto. Ayan. Ilagay ko na. Ganyan po talaga ako. Tingnan natin kung ano magiging result niya. Yan. Pinareto na. Pumuputok-putok na siya sa kawali. Excited na talaga ako, mga ka-vibes, kung ano mangyayari niyan. At ayan na nga, binaliktad ko na nga.
Diba ito yung malalaki?
O, diba? Namaluktot talaga siya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero namamaluktot. Siguro ganun talaga siya, namamaluktot. And then, tinuloy ko lang rin talaga ang aking pagpiprito dahil gusto ko nga talaga makita kung ano ang magiging result kapag piprituhin siya. And then, napansin ko na nga na ang kanyang mga katas ay lumalabas at humahalo na sa mantika. Ayan o, humahalo na siya. Parang ang lagkit niya. Kaya, o yan o, dumidikit-dikit siya, dumidikit-dikit. Parang meron siyang mga, maliban dyan sa mga butter or margarine na nagdikit-dikit, meron siyang sarili. Ayan o, yan. Kaya, nagbago ang desisyon ko. Ayan na, gisugba ko na lang intawon yan, mga ka-vibes. Dahil hindi ko na alam kung anong susunod kong gawin yan. Yan ang magiging result. At kinain rin pala yan namin. Masarap din pala siyang iihaw. Para sa kaalaman po ng lahat, hindi po pwedeng prituhin itong bubuhan na kung tawagin ni Miss Biyang. And that's all for this video. Thank you for watching.